Hello, magandang hapon sa inyong lahat. Magandang hapon, kabarangay, kabayan, kamundo, around the world with love. Ay bumabati sa inyo ng magandang magandang hapon si Coach Mangyan. At tayo ngayon nandito ngayon sa tabing dagat ng Aroma Beach sa San Jose Occidental Mindoro na upang mag-iwan ng bakas. Araw ng January katapusan, ano. So ito na nga po, tayo mag-iwan ng bakas ngayong hapon dahil bukas po ay February na. Araw ng mga puso. Ayan. So guys, padilim na at lumubog na ang araw, hindi natin naabutan ng araw na palubog, ano. At maririnig lang natin dito ay lagaslas ng mga alon. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta kay Coach Mangyan sa wala ninyong sawang pagsuporta, ano. Wala tayo ngayon sa bukid, tayo nagre-relax, relax muna dito sa tabing dagat. Okay guys, thank you for watching. Bye bye.